What's up, mga kainsan? Nakakuha na naman si Boy Benta sa atin ng pangmalakasang 514 Slim Straight. Nakasale na kasi ito ng 2,000 pesos kaya naman nag-avail na siya. Original price nito is 4,500 dahil napakasobrang dalang ng 514 na brand new. Kung minsan ay sa ukay-ukay pa ako nakakuha or slightly used, nasa 1.5 pa. Ito, mga kainsan, brand new na at ikaw talaga yung unang basal. Ang available na lang namin ito ay size 34 at 36, length 32 parehas. Kung mahaba sa inyo ay paputulan nyo na lang. Ang height nga pala ni Sir Christian aka Boy Benta ay 5'9". Medyo mahaba pero okay lang, maganda pa rin tignan. Kung sakali ay pwede mo naman paputulan back to original. Length Length 32 po siya pero hindi na kailangan paputulan.
Hindi na kailangan putulan.
At least may idea na kayo, mga kainsan. 5, sabihin na natin 5'9 si sir. Length 32 the best na rin po. Lalo na pag nagsapatos, hindi naman na rin mahalata yan. So yun, what is up, mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer, kainsan. Boy Benta nga pala. Content creator, solid, mga kainsan. Napakaganda nung suot niya. Ito na nga po, representing 514 Slim Straight. Napakaganda po palang lumapat. Grabe, yung fit, hindi siya masyadong maluwang. Tinginin lang po maluwang pag hindi nakasuot. Pero pag nakasuot na, grabe oh, tingnan niyo po. Grabe, nakakuha ako ng model. Okay, ang height ni sir is 5'9". Saktong-sakto lang sa kanya yung length 32. Ito na po yung pinakamagandang tanong. Legit po ba, kainsan, yung ating Levi's 514 na suot nyo?
Legit na legit. Talaga naman parang wala akong suot.
Grabe.
Sobrang lambot ng tela.
So yun, hindi talaga tayo tinantanan ni Boy Benta. Go, meron nga palang product ulit si Sir. So napaka sobrang, sobrang galing magbenta, sobrang sipag magbenta. Ito po yung panibago niyang produkto.
Ito nga po pala ang mushroom chicharon by Boy Benta.
Uy, umorder na kayo, mga kainsan.
Order na kayo ha.
Pero itsura pa lang, napaka-presentable ng packing at siguradong crunchy. At uulit-ulitin nyo, maadi kayo sa lasa. Hindi namin kayo tatantanan! <laughs> Ayan.
Ari, ari, ari. Sakit ng Levi's.
<laughs> Sakit.